So yun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo no, kung bakit nga ba naging forty-four pesos na lang ang shipping fee sa J and T nung nagpadala ako. So paano yun? Simulan na kagad natin pagkatapos ng intro na to.
So ayun guys, bali tuturo ko sa inyo no kung bakit naging forty-four pesos na lang yung shipping fee. Ngayon kapag ka na-open nyo na yung J and T app, kapag ka magpapadala kayo, kiklik nyo lang yung order. Ayan. Tapos, sa may bandang taas, click nyo lang yung sender. Ayan. Bali sa part ng sender, dyan nyo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ilalagay yung details mo. Ayan, for example, ayan, bali sa part ng name, dyan mo ilalagay yung pangalan ng magpapadala. And then next doon is yung phone number. Ayan, mag-start na kayo sa nine, dapat tama at kumpleto. Tapos next doon is yung origin. Ayan, sa origin, pwede kayo mag-search ng keywords para mas madali malocate yung location ni sender. Ayan. Tapos sa address, dyan nyo ilalagay yung kumpletong address ni sender para mabilis ma-pick up ni rider. Ayan. So dapat tama at kumpleto yung address. Tapos hindi kayo pwedeng gumamit ng special characters. Sa pag-i-input ng address, hindi kayo pwedeng gumamit ng special character, pero pwede yung dot tapos comma. Ayan. Ngayon kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Ayan. Ngayon naman is yung part ng recipient. Sa part ng recipient, dyan nyo ilalagay yung details ng pagpapadalhan nyo. Yung details ni receiver. For example, sa name, ayan. So, dapat tama at kompleto. Next doon is yung phone number. Ayan. So, dapat tama at kompleto. Next doon is destination. Ayan. Tapos, sa address, dapat tama at kompleto rin. So, double check yung details. Pag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Ayan. Ngayon, ang next naman doon is yung item description. Ayan, sa part ng item description, dito nyo ilalagay yung details ng item na ipapadala nyo. Ayan, for example, sa item name. For example, toys. Ayan. Tapos, sa service type, ayan, dapat naka-standard lang siya. Ayan. Next doon is yung weight. Kapag hindi nyo alam yung weight, pwede naman kayo mag-estimate. Since toys lang yung papadala natin, medyo magaan lang yun. So, pwede tayo mag-sample ng zero point five kilogram. Next is, next doon is yung quantity. Ayan, kung ilan ba yung ipapadala nyo. For example, isa lang naman. Ayan, so ilalagay lang natin one. Next is item value. Kung magkano ba yung halaga ng item na ipapadala nyo. Ngayon, sa item value, nakasalalay yung insurance fee. Kapag ka mataas yung item value, mataas din yung insurance fee. Ayan, for example, one thousand.
Ayan, mapapansin nyo na yung insurance fee is ten pesos. So for example, lalagay natin five hundred. Ayan, so meron insurance fee na five pesos. Ayan, ngayon sa part ng goods category, ayan, so click lang natin yung parcel. Ayan, tapos next doon is yung pouch size. Ayan, dapat small lang. Ayan. So dapat small pouch lang yung gagamitin natin para ma-avail natin yung forty-four pesos na shipping fee. Ayan, kasi kapag ka ibang size na yung ginamit natin, medyo mataas na yung shipping fee. Ngayon, pwede kayong maglagay ng remarks. For example, ayan, example lang yung remarks na yan para meron kayong idea. Ngayon, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Ayan. Ngayon, sa may bandang baba, makikita na natin yung estimate cost na shipping fee na sixty-five pesos. Ayan. Ngayon, para mabawasan yan at maging forty-four pesos, gagamit tayo ngayon ng voucher. Ayan. So, click lang natin yung voucher. Ngayon, kapag click natin yung voucher, ito ngayon yung lalabas. Ayan, meron tayong available na twenty-one pesos na voucher na pwedeng gamitin para makabawas sa shipping fee. So, click lang natin yan. Tapos, click lang natin yung submit sa baba. Ayan. So, mapapansin mo, no, na forty-four pesos na lang yung estimate cost na shipping fee. Ayan, nababayaran natin kapag ka magda-drop off na tayo sa J and T. Ayan. Ngayon, click lang natin yung I have read, understand, and agreed to the terms and conditions. Ayan. Tapos, click lang natin yung signature. Ayan. Tapos, di tayo pipirma, for example. Tapos, click lang natin yung preview. Ayan. Tapos, click lang natin yung okay. Ayan. So, yun guys, no, para mapababa yung shipping fee natin, kailangan natin gumamit ng voucher. Tapos, dapat naka-small pouch lang yung size ng pouch na gagamitin natin. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung submit sa baba para makapag-generate na tayo ng barcode na ipapakita natin sa J and T. So, ayan, mapapansin nyo, no, nung nag-generate tayo ng barcode, meron na naman tayong available na voucher. Ayan, na pwede natin i-claim. Kaya, so, i-click lang natin yung claim para meron tayong available voucher kapag ka magpapadala ulit tayo sa susunod. So, claim now. So, click lang natin yung claim now. Ayan. So, tapos, click lang natin yung okay. Ayan, mapapansin nyo, meron na tayo ngayon na barcode. So, ito yung ipapakita nyo sa J and T kapag ka magpapadala kayo. Ito yung hahanapin nila. Ayan. Tapos, magre-reflect doon na forty-four pesos lang yung shipping fee na babayaran natin. So, ayun guys, no, bali ganun yung proseso para ma-avail nyo yung forty-four pesos na shipping fee. So, gamitin nyo yung voucher para makabawas kayo sa shipping fee.
So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana suportahan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.